Dito yung Sunshine?
Master, I'm so excited na nandito po ako ngayon sa inyong kusina dahil napasugod ako dito.
Yes?
Gusto ko sana magpaturo ng isang magical recipe para sa hubby kong si Tim.
Wow naman, ay nako, tama yan, Sunshine. Sa tulad mong nag-umpisa ng pamilya, dapat maganda ang simula.
Mm-hmm.
At paanong paraan? Sa pamamagitan ng pagluluto ng magical at masarap na pagkain tulad ng Magic Korean Beef Stew na lulutuin natin ngayon.
Wow! Mukhang masarap talaga yan!
Ano? Ready ka na? Okay.
Sige, game!
So ito, marinate lang natin ito ng konti. Ha?
Ito na yung beef.
Yes, ating uh, oyster sauce.
Okay.
Yes. At alam mo ba, ang pinakamaganda rito, lalagyan natin kunting sugar.
Oo, yun talaga ang ano, no?
Ayan. Yan.
Pag Korean beef stew, may brown sugar.
Yes, Korean beef stew, yes. At saka yung ating tinatawag na chili. Love hot?
Lagay ko na rin po to.
Gustong-gusto ba si Tim ng hot? Mamaya lang.
Ay, opo. Mahilig po sa maanghang si Tim.
Yan. Okay. Ngayon, at para lalo siyang sumarap, lalagyan natin ng Maggi Magic Sarap.
Yes. Ayan. Siyempre naman.
Yan. Yan.
Kailangan talaga may sayaw, Master.
Para yung, uh, yes, kailangan may sayaw, oo.
<laughs>
Para <laughs> lalong mag-level up ang sarap ng ating putahe na gagawin natin.
Okay, tama.
Yan, di ba?
Okay.
Kasi yung ano mo, itong ating kasing uh, Maggi Magic Sarap, yung granules niya, ito talaga binabalanse ang kabuong, kabuuhang lasa ng ating pagkain.
Opo. Mm-mm.
Hindi lang yung alat at saka yung saltiness.
Yes.
Di ba? At dahil dyan, nangingibabaw pa rin yung lasa talaga ng ating beef o yung ating putahe na ginagawa natin.
Okay.
Pinapasasarap ng Maggi Magic Sarap ng ating Magic Korean Beef Stew, binabalanse talagang totally balansyado nito ang mga masasarap na flavors. Diba? Tulad nitong ating ginagawang ngayon, ating beef, uh, Korean beef.
Alam mo, Master, sa bahay nga, pag nagluluto ako, si Tim talagang lalong napaparami yung kain niya.
Yes.
Especially pag gumagamit ako ng Maggi Magic Sarap.
Nako, yan.
Kasi napapadali yung pagluluto ko, hindi ko na kailangan magtansya-tansya.
Mm.
Talagang lumalabas na yung flavor ng pagkain.
Totoo yan, Sunshine. Kumbaga sana pag nilagay mo yung ita isang sachet, malasang malasa na, no?
Yes, that's right.
Iisipin mo sa ginagawa natin.
Mm-mm.
Ayan, so ang gagawin natin ngayon, hiwain ko lang yung ating uh, sibuyas.
Okay.
Yes. At isute ko lang ng bahagya. Yan.
So, Master, after natin i-marinate yan, hindi na ba natin kailangan palambutin?
Tubig lang. Tubig lang ilagay natin para lumambot yung ating stew.
Ano pa pong ibang way para mapalambot natin yung karne?
Ito dapat talaga pakuluan mo ng halimbawa na lang ng mga one hour to two hours siguro.
Talaga po <laughs> hindi kayo nakatingin. <laughs>
Dalawang oras mo pakuluan, di ba? Di ba?
Talagang hindi nakatingin si Chef Boy.
Okay, so nandiyan na. Isa sa mga traditional at pinakamahalagang pagkain ang beef ng mga Koreano simula pa noong unang panahon.
<laughs> Wow!
Itinuturing kasing servant ang mga baka noon. Ka-level up ng mga servant na tao. In fact, meron pang nakakatakdang holiday para sa mga baka, kaya itong niluluto nating Magic Korean Beef Stew, bagay na bagay ihain sa taong naghahari sa inyong puso.
Tama yan, Master.
Mm.
Lalo na pag niluto mo with love at dinagdagan pa ng Maggi Magic Sarap, talaga namang tataba ang puso ng aking asawa.
Yes. Nako, tamang-tama ito. Ah, Sunshine, luto na ito. Luto na ito.
Okay, wow!
At yan, ha? Ayan. Wow naman.
Yan, wow! Ang bango.
Nako. Ito, ang bango, bango. Lagyan natin ng sauce.
And now the sauce.
Napakasarap nito. Ito yung pinaka-sauce niya. Look at that.
Wow!
Ooh! Yum, yum, yum! At lalagyan natin ng sesame, uh, sesame seeds.
Sesame seeds.
Ito na lang ito.
Ito, Master.
Yes! Lagyan natin.
Ito po.
Lagyan natin ng yum, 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 yum! Magic Korean Beef Stew is now served!
At syempre, pagsaluhan na natin ito, Yumsters, it's Tikiman time!